Sarap matulog dyan, Antik, ha? Grabe naman yan. Wiwian niya ni Tito Tap eh. Tutulog ikaw dyan? Hmm? Ano nang amoy mo dyan? Natulog-tulog ikaw dyan. Andusing mo na naman, oh. Grabe ha. Masarap ba matulog dyan? Ha? Sa wiwian ni Tito Tap. Nawiwiwi na si Tito Tap. Hindi makawiwi. Kasi nandyan ikaw. Ay, hikab pa. <laughs> Wiwiwi daw si Tito Tap, Antik. Oh, wiwiwi yan, oh. Hindi siya makawiwi kasi andiyan ka sa wiwian niya. Ha? <laughs> Ha, Antik? Sarap ba dyan matulog, Antik? Ha? Kawawa naman si Tito Tap, hindi makawiwi. Oh, kasi andyan si Antik sa wiwian niya. Wiwi ikaw, mahal. Sabi mo, Antik, alis na dyan, wiwiwi si Tito Tap. Ay, grabe, sinisipon pang bata. Ang dusing na naman ang mukha. Ayaw. Ay, grabe ah. Paano tingin ni Tito Tap? Ay, grabe naman yan. Binata naman yan. Pogi ba yan? Ay, grabe ah. Hindi naman si Antik. Oo, si Antik. Antik, wiwiwi na daw si Tito Tap. Ang sarap ng higa mo dyan, ha? <laughs> Sarap ng higa ni Antik, mahal, oh. Oh, hindi ka pinapawiwi. Wawa naman si Tito Tap, wala nang wiwiwian. Hiniga na ni Antik. <laughs> Paano na? Antok na. Ay, sleep na lang. <laughs> Wiwian mo si Antik, mahal. Wiwian mo. Ha, wiwiwi. <laughs> Kasi ayaw umalis eh. Oh. Ay, siya lang pala talaga ng higa. Ay, grabe, umayos pa. Paano wiwiwi si Tito Tap, Antik? Ha? Grabe ah. Wait mo na lang umalis si Antik, mahal, bago ka wiwiwi, ha? Wawa naman yung anak ko ah. Ay, grabe. <laughs> Umalis na lang. Diyan na ikaw, wiwi na. Higa ka lang dyan. <laughs> Ganda.
Tingin ka kay lola mo, ha? Paalisin ka dyan. Ha? Alisin. Ay, may pagganyan-ganyan pa, oh. <laughs> Ganyan-ganyan pa, oh.